Jesus, you died upon a cross and rose again to save the lost.
Bibigyan tayo ni Kristo ng pagkaunawa upang makilala natin kung sino ang tunay na Diyos. Natupad po ba ng ating Panginoong Kristo ang kanyang misyon na ipakilala sa atin kung sino ang tunay na Diyos? Babasahin ko po sa Juan labing-siyete ang talatay tres. Ang sabi po niya, at ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay. Ano po ang sinabi ng ating Panginoong Kristo? Ang sabi niya, ikaw ay makilala nila natin. Na ano po? Na iisang Diyos na tunay. Sino po ang tinutukoy nun? Kanino siya nagsalita? Ang sabi niya, ikaw. Tandaan natin, kung siya po ang tunay na Diyos, ang sasabihin niya, ako ang tunay na Diyos. Eh hindi ho sinabing gano'n.
Ganyan pala si Brother Ventilacion, eh, no? Gigil na gigil eh. No? Sabi niya, ay binigyan daw tayo ng pagkaunawa upang makilala natin ang Diyos. Ano? At yung buhay na walang hanggan. Eh, ang problema kay Brother Ventilacion <laughs> ay hindi niya naunawaan kung ano yung buhay na walang hanggan. Alam mo kung bakit? Kasi putol-putol eh, ano? Putol-putol, <laughs> pinuputol-putol niya yung talata eh. Palibasa, hindi ho nila doktrina at hindi nila matanggap na yung ating Panginoong Hesukristo ay Diyos. Kaya ang ginagawa nila ay di putulin na lang, putol-putulin ang talata. Pansinin ninyo, yung kanyang binasa ay Aklat ng Juan, Kapitulo labing-siyete, ang talata ay tres. Atin pong basahin para ating maunawaan. Sabi rito, at ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay, at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay si Hesukristo. Ay hindi niya binasa ng diretso eh. Hanggang doon lang siya sa ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay. Yun. Tapos eh, ididiin na niya. Sino roon niya ang Diyos na tunay? Yung Ama. Ay totoo naman yun. Ang Ama ay Diyos na tunay. Hindi naman tayo tutol doon.
Ha? Kaya lamang ay kung, kung idiniretso na yung talata, ay nakaunawa sana siya na ang isang Diyos na tunay ang Ama at sino? At siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay, si Jesu Kristo. Yun ang isang Diyos na tunay at pagkakilala ng buhay na walang hanggan. Ha? Yung makilala mo ang Ama at si Kristo. Hindi naman yung Ama lang. Kaya kung binasa niya ng diretso yung talata, ay naunawaan sana niya kung ano yung buhay na walang hanggan. Ang sabi ni Apostol Juan, ha, ang isang Diyos na tunay ay ang Ama at si Kristo na kaniyang sinugo. Yun. Yun ang buhay na walang hanggan. Alam niyo kasi, sa Biblia, kung inyong pag-aralan, ay talagang ipinakilala ng, ni Kristo na ang Ama ay Diyos. Wala naman tayong tutol doon. At sa aklat ng Hebreo, Kapitulo uno, ang talata po ay sais at saka otso, ipinakilala naman ng Ama na ang ating Panginoong Hesukristo ay Diyos. Yan yan. Kaya nga sa labing siyete tres, ang buhay na walang hanggan ay makilala ng tao ang Ama na isang Diyos na tunay at si Hesukristo na kaniyang sinugo. Yun ang sinasabi sa aklat ng Juan. Kaya sana maliwanag uh, ang ating pag-aaral sa bahaging ito. Hindi tama yung uh, ginagawang turo ni Brother Bente, Ventilasyon. Ano? Eh, putol-putol eh. Kaya kapag ka mga yan ang nangaral, ano, kaagad po ninyong puntahan yung talata. Kasi pagka hindi nyo pinuntahan at hindi nyo inaral ng, sa inyong sarili, ay madadaya po tayo ng mga yan. Kasi kita nyo, kitang-kita na, subok na subok na natin eh, no? Putol-putol. Kaya putol-putol ang kanilang pagkaunawa. So sana naging maliwanag po sa atin ang bahaging yan. Muli po ay aking babasahin sa inyo ng, ng diretso yung talata upang maging maliwanag sa atin kung anong turo ng Banal na Kasulatan tungkol sa Aklat ng Juan, Kapitulo labing siyete, ang talata ay tres. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na isang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay si Hesukristo. So, naway sa bahaging ito ay tayo'y nakapulot ng aral at ng dagdag na kaalaman upang lubos nating maunawaan ang mga butil ng katotohanan na inihayag sa atin ng Banal na Kasulatan. Muli, salamat po sa inyo at uh, God bless.